Yon, good evening mga kapititoy. Isa na namang uh, pagluluto ngayong gabi. Okay, ang lulutuin natin ay ito.
Asan na yung ilaw
Yan. Ang tawag po dito ay tutukin. Bihira na lang po makakita nito. Nakita ko po ito kanina nung pauwi ako. Galing akong Camarines Sur.
Ay, kala Tita Mili.
Nakita ko sa Basud. May nagtitinda doon. Sabi ko, oh, sarap nito ah. Di na po kasi ako nakakain nito eh. Pero ito masarap po ito. Tawag po dito sa amin ay tutukin. Ewan ko sa iba, tuktukin daw. Pero parehas tuktukin. Ah, sige. At lalagyan natin ng pako.
Sa English, anong tawag dyan?
Ewan ko, di ko alam. Sibuyas. Sorry, bawang. Sibuyas. At lagyan natin ng luya. Gagataan natin to mga kapititoy. Maghiwa na tayo ng ating mga ingredients.
Mama, sabihin yun, guys.
Ito.
Naging guys.
Yon mga kapititoy, nahiwa ko na yung mga ingredients. Ito, luya, sibuyas at bawang. Okay. Yon, gatain na natin mga kapititoy.
Paano siya kukulutin? Paano siya, Tita Abby, kukulutin ganito?
Iikot doon. Tapos,
Wala ba yung ano yan? Ah, may dito? Ano ito?
hindi, meron na tayo doon.
Bakit, bakit kailangan nakasaksak?
Kaya ka na yung strainer dyan.
Ganito, oh, mama.
Parang na
Yung strainer. Tsaka yung ano yun oh, yung lagayan.
O, bilhin nyo na po mga bakla.
Oh, strainer.
Tsaka yung lagayan. Di yan yung isa, yun. Yan, yung Tupperware.
Ito.
Okay na yan. Ito mo.
Paano?
Yan, lagay mo dito.
O, sige mo doon kay father mo, oh.
Ano?
Naggagata siya. Kay Tita May, di makilala. Pinadaanan pala. Teka lang, padaan pa ba? Messenger.
Mamaya na. May ginagawa ako.
Sabi din ni Mama eh.
Mamaya na!
Mamaya na daw.
Okay.
Ano yan?
Ito po ang unang gata. Tayo sa pangalawang gata, mga kapititoy. Mhm.
Hmm, may pako na naman.
Mama, ako makulot.
May taho na naman, Papa.
Mama, ako, ako makulot sa'yo. Okay. Nandito siya mga ano. Nilolagay yung kulot mo. Ay, mama, kulot na siya. Mama, nagkulot na.
Mas mabuti pang naglalaro ka sa manulang mo. Kasi one one ka.
<laughs>
<laughs> Kaysa magtulog ka talaga.
Pag may bagyo lang naman.
Ha?
Pag may bagyo lang.
Yeah.
Gusto mo lagi may bagyo.
Naku po, naku Nakapag si Papa.
Ay, kinuha niyo yung nandito, yung dalawa.
Saan?
Yung dito baga, oh, may natira pa.
Hindi pa.
Hindi nalaglag.
Andyan pa. Andyan pa man, di pa man nalalaglag.
Okay. Pangalawang gata. Sibuyas, bawang. Saka ang ating luya. Okay? Lagyan natin ng konting patis.
Sana magkakuryente na.
Sugar.
Sa ibang lugar, meron na.
Tsaka paminta, mga kapititoy. Yan. Pakuluin lang natin yan, mga kapititoy.
Seryoso sila.
Yan, mga kapititoy.
Siyempre, naghahanap din siguro ng siyempre, ang inaano din naman siguro ni Titoy niyan, gustuhin din niya na may heart sa pag-service.
Kumukulo na. Ilagay na natin yung ating... Teka lang, lagyan natin sabaw. Kaya nga.
Kasi kung hindi, kung wala namang heart sa paglilingkod ay magkakaano pa rin sila.
Okay. Oh, yun oh. Pakuluin lang natin. Takpan ulit natin.
Ano, marunong ka kung paano ilagay? Sige daw, ubusin daw sa akin lahat. Vlogger.
Yon mga kapititoy, ilagay natin yung pangalawa, ang unang gata.
Ng visa na ng ano, Australia.
Yon.
Mabilis naman bumisa.
Okay.
Pag nakabike na.
Ano?
Pangalawang balik ng nanay niya. Nabagsak na siya.
Yon mga kapititoy, kumukulo na ang ating niluluto.
Mabilis na siyang maano, ma, ano tawag doon, ma,
Ito. Ay, sorry.
maglagas. Lalagas ng buhok.
Yes. Lagyan natin ng konting suka.
Sabi yung pugpug.
Yon.
Okay na yung kulot, basta huwag yung masyado. Sabi mo sa balin sa graduation ko, papalagas ka.
Hmm.
Kuloy na din natin mga kapititoy. Kapititoy, good morning po. Continuation po ito nung aking niluluto. Wala, madilim na ho kasi sa amin kagabi. Wala na ho kaming kuryente. Wala, wala pa kaming kuryente kaya hindi ko na po natapos lutuin kagabi ito. Pinakuluan ko lang, naluto ko na. Ilalagay na lang po yung ating uh, pako, no?
Ang ating luto. Ito po, ang ating pako, himayin po natin mga kapitidoy. Madilim pa po, tsaka masama, ano, madilim pa rin, tsaka parang uulan pa rin po. Kaya pasensya na po kayo sa sa video at madilim-dilim. Lagyan na natin yung ating sili. Medyo hibas-hibasin na yung ating uh, suso. Ilagyan na natin din ang ating pako. Ayan. Yun mga kapititoy, check natin. Yun, luto na ang ating uh, ginataang tutukin na may halong pako. Kain na na, let's go! Yun mga kapititoy, kain na po tayo. Ito ang ating ulam. Let's eat. Mm.
Ano? Ano yun?
Be, pakan na yun ito.
Meron pa.
Mm. Malasa.
Ito na lang kasahin ko. Wala na.
Mm-hmm. Maraming salamat po mga kapitito. God bless po. Thank you.